At dahil tapos na tayo magpaganda doon sa Girl of Makeup and Cafe doon sa may Uptown. Ngayon, it's time to pamper ourselves. Like magpa-foot spa, magpa-hair treatment, magpa-nails, and magpa-remove ng makeup. Siyempre, dito naman tayo sa Girl of Glam Lounge Studio. Dito lang yan sa may Velez Corner, Pabayo Street, Divisoria. Divisoria malapit? Cogon.
Divisoria.
Divisoria. So ngayon, punta tayo doon kasama ko ang mga social climbers kasi magpapaayos sana kami ng nails pero wala nang time. Pero sa lahat ng mga gustong magpaayos dyan, dito lang po yan sa may downtown city. Oh, oh diba? <laughs> So, pasukin na natin sila. Hello! Hi!
It's so cold!
Ay, meron na kaagad! Nagpapa ne, uh, finger extension po siya. Kasi ah, finger, nagpa-finger, nagpi-finger din po kayo?
Ay! Siya nga pala yung ano.
Extension? Oo, finger extension kasi hindi, bawal yung nail extension sa kanya kasi maiksi yung daliri niya, kaya yung finger pahabain niya. Oo, dyan kasi magaling yung mag-finger siya, madam. Meron kayo kilikili extension?
Naipasok. Naipasok mo pa yun.
Meron pala dito. Oh, dito din sila mag... Ang ganda! Ang ganda. Hello! Ayan, pwede kayo dito lahat-lahat, pagpa-nail and everything.
Ah, si ano?
Okay lang po kayo dyan? Siya naman, ano gagawin sa kanya?
Okay lang.
Pwede ba kayo magpabawas ng mukha? Kung gusto, pang masyadong malapad yung mukha ninyo.
Hindi mo ako natatandaan dati dito sa Isabela.
Dito, ay ito, ang pangalan nito ay Isabella. Oo.
Ako nag-highlight sa'yo dati.
Ikaw pala yun. Oo, yung time na yun, namatay yung buhok ko.
Oh yes.
Pero nabuhay naman siya. Dahil sa kanya, na-highlights. May bangs ako nun, tas black yung buhok ko, diba? Tapos nagpa-highlights ako nun, ganun, ganun. Parang Iza Calzado yung peg ko nun. Kaso hindi na ano, achieve. So, naging Iza Calzado. Kalsada. Charot lang. Okay, dito sila. Meron masa may massage dito?
Ang ganda ng kan ambience. Shower area.
Photoshoot.
Ha?
Diyan na sila, ma'am.
Ginugulat ko na sabi ko.
Ah, pwede din pala mag-photoshoot dito?
Yes.
Yes, padungan talaga sila. Pwede din pala kayo mag-photo. May makeup dito, wala? Ah, meron din.
May punta na
So may makeup din pala sila dito. Akala mo salon lang to ha. Meron din silang studio dito. Tingnan mo guys, oh. Ayan, sa lahat mga nagbabalak dyan, magpa-photoshoot, punta lang kayo dito. Tapos meron silang makeup. Pero pwede naman na ano, di ba? Sila mag-makeup mismo. Studio lang gagamitin nila.
Siya yung buong
So pwede rin pala sila dito. Ikaw na, halimbawa ganito, naka-makeup ka na, all glam ka na. Pasok ka lang dito para magpa-photoshoot, ganon. So ito naman dito, ano to dito?
Joke, joke lang. Straight lang para ano.
Office nila. Ito yung kanilang upuan. Ah! Bonggang bo- Ah, may restroom pala sila. Sakto kakalibangon ko.
Para yung dental.
Ay, andito pala si Miss Rez! Hello, Miss Rez! Long time no see! You look so familiar. Charot lang, oh, di ba? Meron po dito, kung gusto niyo po magpa-face spa, meron po dito.
Ha?
Face spa.
Foot spa?
Ah, foot spa pala. Mukha kasi kayo mga paa. Si Judy Abot.
Lumos kayo.
Ano yan?
Hello!
Ah.
Magpaansa ka? Sinet ko lang, sinet ko lang.
Ano, set lang.
Ah, oh.
Set, set lang.
Uh, Aroma treatment, ganyan.
Ah,
Basta huwag kalimutan, gusto niyo pong magpa-fingers, meron po dito.
Mami Minger.
Magaling mo sa dito mag... mag
Meron Mami Minger.
Ang galing, di ba? Oo.
Oo, grabe. Oh, di ba?
Mga master sa ano.
Finger extension. Ito naman sila, ayan po, mga K-pop group po sila. Mm-mm.
Ato ang mga B.
Hindi sila mahilig sa pink. Sila ang makikita ninyo dito every day. Dito lang yan. Velez Corner Pabayo Street. Ah, di ba? We've been here before. We've been here before. So, thank you so So, magtatanong lang ako sa franchise kasi magpa-franchise ako.
Huh?
Ng finger extension. <laughs> Grabe si Madam, no? From downtown to uptown. Ganun-ganon lang siya doon. So, thank you so much for inviting here, Madam. And ang ganda ng makeup. Kung sino nag-makeup sa akin, thank you so much. Siya na pala nag-makeup sa akin. <laughs> Okay ka lang? Kami kasi hindi okay. Nakalimutan <laughs> namin yung pagkain doon sa ano.
Biryani.
Aladdin.
Biryani, yung biryani sa, sa Aladdin.
Aladdin's Church.
So mag-picture-picture lang muna kami while waiting kasi magpaano ako, magpa...
Ayaw na.
Ayan ay.
Maxine na lang to, ma'am.
Paano mo sa to?
Sa Maxine.
Magpaano lang kami, magpictorial lang kami, magphotoshoot kami dito.
Oh, nabili na ho siya.
Tapos magpicture-picture kami dito. Lah, bongga, kaka-open lang po ba nito?
Isend na, isend na.
Soft opening.
Ah, last May lang pala sila nag-open. Oh, bonggang-bongga. So, ang sarap magpaano to.
D J Galot. D J.
Very relaxing dito, no? Kasi yung, yung ilaw.
Oh! Ah, sorry.
Meron din po silang swab test dito <laughs> habang may umuubo. Ang ganda dito, no? Kasi parang feeling mayaman ka dito. Yung cozy-cozy ka, kahit... Yes.
Parang si Charo Santos na.
Picture sa ka.
Minsan kasi dapat i-treat mo lang sarili.
Ang rin na.
La. Uy. Was yummy. Thank you, Dad. Salamat kayo.
Salamat isa.
Ah, meron palang ganyan. Ah,
Wala ko sa cellphone.
so, tapos na ako magpa-hair treatment. Hair lang yung treatment ko kasi yung hair lang naman yung sira sa akin, hindi yung mukha. <laughs> Charot lang. Ngayon, magpapaputs pa naman tayo. Ano lang yung nilagay ko sa buhok ko? Hair. Hair spa.
Irma.
Hair, hair, ano tag nito?
Irma. Irma. Irma.
Um, ito, ha? Anong, anong nilagay ko sa buhok ko?
Hair treatment.
Bo botox. May pang hair ka na botox. Dapat yung mukha ko na yung botox. Basta treatment siya kasi marami akong dandruff. Tsaka yung, yung ano, kay medyo deads na yung hair ko. Alam niyo man kaka-color. So ngayon magpapaputs pa tayo. Kape.
Naka-ready na ang ating mga churbanes, o di ba? Ang sarap dito maganing ganyan tapos habang nagmamarites ka. Matagal matapos yung finger niyo diyan.
Hi po.
Isay oil.
Parang mas gusto ko yung bracelet na nasa towel.
Ha?
Yung bracelet na nasa towel. Nasasangla ba yan?
<laughs>
Ayan, tara na lang sa iyo.
Bathroom na ilalagay dito?
Wow lang na siya.
At ito na nga! Tinanggal na ang aking cape kasi nga nilalamig ako kayo na ngayon. Okay naman siya. Oh, di ba? Bongga dito. Bakit? Nakikita ba yung lunch bag ko? Diyan ah. Kasi yung zipper kasi natanggal kasi, so kailangan matakpan. Okay.
Sabi ko sa driver.
Oh, di ba? Feeling beautiful ako dito.
Sabi ko sa driver.
Habang nagpapakulo ako, ang sarap dito kasi yung ano nila, merong ganun-ganon, no? Merong massage sa ilalim. May, tag dito? May, oh, ara?
Rollers. Rollers.
Oh, may rollers dito. Parang ka na sa Perya, may rollers coaster. Tapos, naantay namin to kasi mag-scrub kami dito. At, mag-ingat sa magnanakaw. Kasi murang meron silang gold dito.
Ang ganda ng ano, oh. Ang, ang relax ng towel, maganda.
Oo. Ano to? Candle?
Candle design.
Picture. Picture.
Namiss ko to yung ganito kalaki. Ano to? Coffee?
Aray ko. T, T.
Yan yung pang scrub.
Ah, ito yung pang-scrub.
Ah, basta pala yun.
Pampalambot, moisturize.
Ang sarap pag-pamper pa. Ang, alam mo, ang swerte talaga ng mga taga C D O kasi ang dami nilang uh, choices dito para mapaganda.
Options. Uh,
Sa amin, mahirap kasi uh, di naman package-package doon, saka malayo, no, maggagastos ka pa papunta dito.
correct.
Kaya ang swerte ng mga taga C D O kasi malapit lang sa kanila. Lalong-lalo na itong ano, Girl Love dito kasi dito lang sa may Divisoria somewhere, di ba? So, isang taxi niyo lang, isang tricycle niyo lang, makapag-relax na kayo. Tapos may massage pa sa gilid. Yung kahit mainitan ka, pwede ka na pumunta dito kasi malamig, yung ambience, pink, ganyan. Tapos manood ng chismis. Ala, nakalagay oh! Oh, welcome Brenda Mage.
Uy, ano, ano, ano mo nabasa?
Ha?
Ano mo nabasa na yun?
Oo, oh, ngayon ko lang nakita. Welcome Brenda Mage, the Dirty Diva.
Darkest pag ikaw.
Ang sarap dito, oh. Ay, nagkaka nagkakaungulan na po sila dyan, oh. Na-finger na po siya.
Di naman finger yan eh.
Ano ba yan? Massage?
Sa ano yan? Sa paa yan?
<laughs>
Ah, What's pa ba to?
Uy, dili mapaayan. Kamay yan.
Ah, kamay pala yan?
Ang sarap, oh!
Sarap. Uy, sarap ng massage niya.
Talaga.
Grabe pressure.
Ano mga hair color diri ka ng mga light?
Ito ng fashion color.
Kanang ash color?
Pwede ra. Sarap ito may lights, diba? Wala na nang
Uy, ko anang video na.
Wala na, labay-labay.
Ano lang, ganun lang.
Sunod na mas mo kay biyahe ba?
Tayo ba din?
Oo, lagi ka na.
Gusto mo ba ka?
Kaya nga na, padulong siya. Extension. Siya? Pati sa kuan. Pati sa island.
Ah, ikaw lang yung naghahatid talaga dito. Sila.
At dahil dyan, tapos na nga ang aking makeover for today's video. And this is my hair. O, oh, diba? Ang cute-cute. Thank you so much, Ma'am Girl, for my makeup and for our pampering services. Pampering <laughs> services. Thank you, Ma'am Girl. Kaya sa lahat ng mga gustong magpamper dyan, syempre mainit ang panahon, gusto niyo mag-relax-relax, ma-release niyo yung stress, at gusto niyo magpa-beauty, dito lang po kayo sa my Girl Up Glam Lounge Studio. Kasi ang dami kasi nilang kinikater kasi maraming offer, oh, di ba? Oh, magpapaglam kayo, magpa-photoshoot kayo sa studio, meron na dito. At gusto niyo yung magpa-foot spa, magpa-nail, uh, churvanes, and pa-treatment sa hair, rebond and everything. Dito lang po kayo. Malapit lang po yan sa Divisoria, sa may Vela Street, corner Pabayo.
San, San Agustin.
San Agustin pala. <laughs> So, naligaw-ligaw ko kayo doon. Kagaya ng pagkaligaw namin kanina, nag-ikot-ikot kami. Kasi yung driver namin lagi nakatingin sa kanyang kuko. Na mas maganda pa sa amin.
Na, meron din sa ano, Google Map.
Ah, makikita nyo naman sa Google Map dyan. Pero pag gusto niyo naman ng sobrang um, photoshoot talaga na studio ang gusto niyo, doon kayo sa may Uptown. But this time, dito kami sa may downtown kasi tapos na kami doon. So thank you so much, ma'am. O, di ba? Nagandahan ba kayo sa beauty ko ngayon? <laughs> Mga plastic. <laughs> Charot lang. Thank you so much! And I'll see you next time. Babalik kami ulit dito kasi hindi ko na isama yung mga baklos kasi uh, sagabal sila sa buhay ko. <laughs> Bye-bye!
Thank you!
Pwede last one.